Mo ngayon sa ano,
Ayan mga kaalunan, meron lang po akong ibabahagi sa inyo na maganda pong paraan na ginagamit naming halamang gamot. Ito po, meron po kaming isang kaibigan na kasama pong nagtitinda sa palengke. Tapos napagawi sila dito at tinawag po si misis ko. Eh meron na pong karamdaman si ate. Ang lumabas pong resulta dun sa ultrasound, eh meron po siyang bato sa apdo at saka bato po sa kidney.
kidney.
Ito po yung paragis na binunot, lininis po ng maigi, hinugasan pong maigi bago ipakulo. At saka kasama po itong pandan lalaki. Ang pinutol-putol na po ng maliliit.
Ano yung yung pinaglagaan na yun, dadalhin.
Ayan po yung pinakulong paragis at saka pandan lalaki. Ayan na rin ang pagtubig niya.
Inumin niya. Oo.
Oo. Ayan mga kaalunan, i-update ko po kayo pagka lipas po ng ilang araw kung ano po ang magiging resulta po ng paggagamot.
Resulta. Paggagamot.
Sa muli po mga kaalunan, maraming salamat po.
Ayan mga kaalunan, nandito na po kami kay ate ngayon.
Palamok ninyo.
May good news po kami. Andito po yung lumabas po mismo kay ate.
May halo lang. Hmm?
Para makita nga eh. Ayan o, tignan nyo kaalunan. Ayan siya po yung bato. Ang bato po ito na lumabas galing po sa kidney.
Mayroon pang mga palito, dala yung mga palito. Tapos buhangin.
Oh, talagang tatanggalin yun, lalabas lahat. Ayan mga kaalunan, oh. Yung pong lumabas kay ate na bato, linagay po nila dito.
Ayos ka na nga eh. Tingnan mo.
Isa na lang ngayon ang hinihintay pang lumabas. Yung bato dun sa apdo. Yan, unang lumabas na yan.
Hindi, palagay ko ano na eh.
Yun na nga yata yan eh.
Yung makintab na parang dabong.
Ayo, oo, yun na. Siya na yun.
Yung sapdo.
Pero, hindi pa lahat yan.
Hindi pala yun.
Kung siyempre, dahan-dahan dahil nga herbal. Pero yung bato sa kidney, ayan, lumabas na.
Pero maganda pagkain.
Oh. Isang linggo pa lang mga kaalunan, ang pag-iinom po ng halamang gamot, ayan, may magandang resulta na po. Ayan si ate, gumanda at lumuwag na po yung kanyang pakiramdam. Kaya napakaganda po at napakagaling yung halamang gamot. Mga kaalunan, sana po subukan nyo rin po yung mga halamang gamot na ibinabahagi po namin sa inyo para naman po ay hindi po kayo umabot sa operasyon. Ayan po, magtsatsaga lang para malunasan ang ating karamdaman. Sa muli po mga kaalunan, maraming salamat po.
Ayan po mga kaalunan, magandang araw po. Ito po yung pandan lalaki. Ayan. May tinik po yung kanyang dahon. Ayan. Kilalanin niyo pong mabuti mga kaalunan. Yung pong mga maraming nagtatanong po dyan na kung anong klase o anong itsura po ng pandan lalaki. Ayan po siya. May tinik po yung kanyang dahon, yung gilid. At saka po yung likod. Ayan oh, may tinik po. Pero wala pong amoy ito mga kaalunan. Kukuha lang po kayo mga kaalunan ng dahon, ayan, dahil mahaba. Kukuha lang po kayo ng tatlong piraso. Ayan. Ayan, ito maganda ito. Mas mamagulang. Ayan, mas magulang ito, mas maganda. At para malasa po yung pag pinakulo po, para malasa. Ayan. Ayan. Para alam nyo po mga kaalunan kung paano yung tamang proseso po nung paggawa nung ginamit po namin kay ate. Ayan. Tapos ganito lang po mga kaalunan ang gagawin nyo dahil may tinik po sa gilid. Ayan. Ayan, ganyan po yung ginawa po namin bago pinutol-putol ng maliliit. Ayan. Dito sa dulo. Dahil ingat na ingat po kasi matinik nga. Ayan. Ayan, para matanggal lang po yung kanyang tinik. Ayan, oh. Tapos, dito rin po sa bandang likod niya, may tinik din po yan mga kaalunan. Kaya ang gagawin niyo po, ayan, ganyan. Kikiskisin lang din po yung bandang likuran niya. Ayan. O, tapos, ayan, wala na pong tinik. O, wala nang tinik yan mga kaalunan. O, ayan na po mga kaalunan, yung kinuha po naming pandan lalaki. Tuturuan ko po kayo kung ano po yung tamang proseso o yung paggawa at kung ilan pong litrong tubig ang ilalagay. Kasama po ito, ayan, yung damong paragis. Papakita ko rin po sa inyo mga kaalunan yung klase o itsura po ng damong paragis. Ayan, abangan nyo lang po mga kaalunan. Ayan po mga kaalunan, yung damong paragis. Ayan, yung pong mga ibang hindi nakakakilala. Ayan po yung kanyang bulaklak. Maliit pa lang po ito, kaya mas maganda po itong kunin. Ayan, kunin po natin para isama po doon sa pandan lalaki. Ayan, ito pa po mga kaalunan. Ayan, ito po yung kanyang bulaklak mga kaalunan. Ayan, para makilala nyo po yung damong paragis. Ayan po mga kaalunan, kilalanin nyo pong mabuti. Ayan. Ayan po yung kanyang bulaklak. Makunat po yung kanyang tangkay, yung tangkay ng bulaklak at mahaba din po. Ayan. O, kilalanin nyo pong mabuti yung damong paragis. Ayan. Ito po yung isasama natin sa pandan lalaki. Ayan, kukuha lang po kayo para alam niyo po kung gaano karami. Ayan po, pagka bata pa at wala pang bulaklak, ayan po. Mas maganda po yung ganito. Ayan.
Ganito po karami ang kukunin nyo. Ayan. Po, tapos hugasan lang pong mabuti para matanggal po yung lupa at malinisan po ng maigi. Ayan. Ayan. Ayan, pakalinisan lang pong mabuti mga kaalunan para sigurado pong malinis yung ating gagamitin. Huwag na pong tanggalin yung ugat mga kaalunan, basta ang gawin nyo po, eh, lilinisin lang pong mabuti. Ayan. Ito na po mga kaalunan. Ang gagawin nyo po mga kaalunan, tatanggalin nyo po yung bulaklak. Kasi po, ano po ito, marami pong tusok-tusok. Pagka kumulo po yan, magtatanggal-tanggal yan, pupunta dun sa tubig. Eh, pagka nainom nyo po, mangangati po yung lalamunan ninyo. Kaya ang ginagawa po namin, eh, tinatanggal yung bulaklak. Ayan. Para wala pong dahilan na magkakaroon po ng pangangati sa lalamunan at uubuhin. Ayan po. Ayan po mga kaalunan, hindi po, pati po yung mga tuyo-tuyo na dahon, tanggalin nyo na rin po para sariwa po, puro sariwa yung damong paragis. Ayan po. Ayan, malinis na, kasama po yung ugat. Ayan, ganyan po karami. Ayan, oh, pisilin nyo po. Oh, ayan, oh. Isang dakot kamay. Ayan. Kasi po, nagpapakulo po kami at ipapakita din po sa inyo na kahit na wala po kaming UTI o bato sa bato o bato sa apdo, eh, naging kaugalian na rin po namin na nagpapakulo po ng ganito at umiinom po kami para maiwasan po yung pagkakaroon po ng karamdaman. Eh, meron naman po tayong alam na mga herbal. Ayan. Ganyan lang po karami mga kaalunan. Tapos, ayan, ilalagay na po natin sa kaldero o kasirola. Ayan. Tapos, yung pong pandan lalaki, dahil kumuha ko ng 8 piraso, ang ginagamit lang po namin dun sa kay ate, 3 pirasong dahon ng mahaba. Ayan, nalinisan na, wala na yung tinik. O, ayan. Tapos, ang gagawin po, puputulin lang yung magkakasya sa kaldero. Ayan, para hindi po ano sa kaldero. Ayan, ganyan lang. Kung marami naman po kayong pandan lalaki, okay lang na mas marami. Kahit gawin nyo pong 5 piraso yung ilalagay nyo. Mas maganda po kasi kaalunan kung marami. Ganyan lang po mga kaalunan. Sundan nyo lang po ang video na ito. Ayan, para alam nyo po kung ano yung gagawin para po malunasan po yung inyong karamdaman. Para mapalabas po yung bato sa bato. Ayan. Okay na yan. May tatlong ano na po yon. 3 piraso na yon. Oh. Yan, ganyan din po karami.
Ayan, tapos isasama na rin po natin dito. Tapos ang gagamitin nyo po mga kaalunan, ayan, tubig na malinis din po ah. Kayo na po yung magtansya mga kaalunan kung kaya nyong ubusin yung 2 litrong tubig sa maghapon. Ayan. Pwede nyo rin pong punuin yan ng tubig. Tapos na alam nyo kaya nyong ubusin yan sa maghapon. Dahil hindi na po ito pwede ipabukas. Ayan po.
Ayan, kumulo na po mga kaalunan yung pinakulo nating ano, pandan lalaki. At isasalin na po. Ayan. Basta pakuluin nyo lang pong mabuti mga kaalunan. O, tama na muna yan. At para lumamig muna at yan ang iinumin natin. Ayan po. Pinakulo po namin yan ng 15 minutos hanggang 20 para makuha po yung lasa ng mga dahon. Kaya po yung mga nagtatanong po kung ilang beses uminom sa maghapon, eh wala pong ilang beses ang pag-inom nito mga kaalunan. Yan na po yung gagawin yung pinakatubig nyo sa maghapon. Paggising sa umaga, hindi pa kumain, yan na po yung iinumin nyo. Bago kumain, iinom din po kayo. Pagkatapos kumain, iinom din po kayo niyan. Huwag muna po kayong iinom ng normal na tubig na walang halong herbal. Yan na po yung gagawin yung pinakatubig nyo sa maghapon. Araw-araw po yun. Kung kaya nyo pong ubusin yung 2 litrong tubig na ginamit na pinakulo, eh yun po yung uubusin nyo. Pag kulang pa rin po yun, dadagdagan nyo pa po yun. Gawin yung 3 litro. Ayan, basta kada araw-araw po, puro mga bago ang ipapakulo nyo. Ayan. Ayan po, sana po, pakishare nyo na rin po ang video na ito.
O, ayan na po. Ayan, nailagay na sa ano, sa tasa. At para mainom na rin. Kasi po, naging kaugalian na rin po namin ang uminom po ng pinakuluan na pandan lalaki at paragis. Kahit na wala po kaming UTI o bato sa bato, eh, umiinom na po kami nito. Pati na po yung aking pamilya kasi para maiwasan po yung pagkakaroon po ng UTI, infection, o yung pananakit po sa balakang, may diferensya sa bato. Ayan. Ito po yung ginagawa namin. Masarap naman po siya mga kaalunan. Parang ang lasa po niya ay pinaglagaan ng mais. Ayan. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po mga kaalunan.